Tuloy ko ng kalenta ko mamaya.
Welcome to my YouTube channel! Tara na, samahan niyo akong gumawa ng coffee jelly.
Uy, Ating, ano yung pinagmamalaki mo? Baka mamaya yung coffee-coffee mo maging chocolate jelly, ano?
Ito ngayon ay gagawin natin, itong jelly ay gagawin natin coffee jelly, black at isang white. Yung white, naluto na siya. Eto. Ayan, pinakukuluan na natin yung black gulaman. Ayan. Habang tayo naghihintay na kumulo ang ating gulaman, pakikita ko muna sa inyo ang ating ilalagay na creamier, all-purpose creamier. Ito yung ilalagay natin para do sa gulaman. At isa naman chocolate. Chocolate pala, hindi pala coffee, chocolate pala. Sorry, kamali tayo.
Yan na nga sinasabi ko sa'yo, ating, labo talaga ng mata mo. Eh, chocolate jelly pala gagawin mo eh. Ba't ba naman nasasabi mo yung coffee jelly? Eh, para sa mga ano yun eh, may edad eh. Eh, para naman sa mga may bata yung gagawin mo. Ang mga bata mahilig sa chocolate. Kaya naman, eh, chocolate ang nakita ko kanina. Nagtaka nga ako sa'yo kung bakit coffee ang sinasabi mo. Labo na talaga ng mata mo. Pati tenga mo, labo na rin.
Manood ka na nga lang, Kuratsa. Ewan ko sa'yo. Tingnan mo na lang tong ginagawa ko, oh. Manood ka para pagka natapos yan at malamig na, makakatikim ka naman. Ikaw ay saksakan ka ng takaw.
Kanya nga ating tinitignan ko ginagawa mo eh. Akala ko kanina eh, coffee. Eh, hinahanap ko yung coffee, hindi ko naman makita. Eh, ang nabasa ko kaya eh, chocolate. Oh, ano ngayon ha? Apat na mata mo, hindi mo pa nakikita. Kung hindi ko pa ingudngod sa mata mo yung gagawin mo, hindi mo pa mababasa. Nako, magpa-check up ka na nga sa mata. Pati tenga mo, pa-check up mo na rin. Lahat pa-check up mo na rin.
Maliwanag pa ang aking mata, Kuratsa Go. Kaya manahimik ka. Nakita mo bago ang aking salamin?
Aber, asaan? Asaan?
Ayan o, ang ganda-ganda ng salamin ko. Tignan mo ko na kasi. Pagkatapos natin gumawa nito, Kuratsa, eh, aayusin ko pa yung bata para naman paligayahin ko siya. Nako, siya daw ay may itutula.
Oo nga, ating. Kanina pa yung kalabit ng kalabit. Ang sabi niya eh, may itutula daw siya kaya dalian mo dyan, ateng. Ay nako, yung bata atat na atat ng magtula. At yung pagkain na yan na Ginagawa mo, ayusin mo para naman masiyahan yung mga titikim niyan, lalong-lalo na sa mga bata. Paborito-paborito yan ng mga bata. Ating, ang tulin mo naman palang gumawa ng chocolate jelly. Mukhang masarap. Naku, sa tingin pa lang eh nakakatakam na. Baka hindi lumamig yan eh maubos ka agad dyan. Naku po, patikim nga.
Ikaw talaga hindi ka makapag-intay. Tara na at punta tayo doon. At tayo mag-uumpisa na. Nako, atat na atat na yung isa. Gusto nang mag ano ron, magtula-tula.
Sige na ating, tapusin mo na yan. At ilagay mo na yan sa freezer para bukas eh mas lalong masarap. At ikaw ata yung MC. Pakikinggan ko yan ha, yung tula ni Ina.
Ay, naku, nako. Siya, siya, siya. Halika na.
A few moments later.
Magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Siya itutula na ang
Ako'y may pangalan. Ako ang aking.
Ako'y may pangalan. Yan po ang kanyang tutulain. Pakinggan po natin.
Ako'y may pangalan.
Ako'y na wala nang
Pangalan.
Ulit natin.
Iko'y ibigay sa akin na at na kapag ako'y tatawagin sa aking pangalan, ako'y laging tatatagal kanya ng kaibigan ko.
Ulit natin. Ayan. Ayan. Ayan po, napanood niyo na po. Ayan, ang masayang pamilya. Ayan, hanggang dito na lang. Subscribe niyo ang aking channel. Click bell notification para lagi kayong update sa video. Bye! Shoutout sa mga nanonood sa akin diyan, sa lahat-lahat, sa mga bago at dating subscriber. Bye-bye!
Thank you for watching.